Yun oh, kapitlog tayo mga idol oh. Si Boss Jun oh. Matambay ulit tayo dito sa paborito nating tambayan. Sa ilalim ng akasya. Good morning, good morning, good morning mga idol. Papasok tayo dito sa loob ng Gatchalian. Tamang C5 muna tayo ngayon. Nakakailang araw na rin tayo sa MOA eh. Dito naman tayo. Time check, 10 minutes to 7 na mga idol. Papawis lang tayo saglit dito. Let's see. Good morning sa lahat ng mga naglalabs ngayon sa Seaside MOA, mga Lodi. At sa lahat ng mga tambay dito sa C5 Tambayan. At sa aking team, Team JL, good morning sa inyo mga idol. Let's go! Yun, super init na mga idol, super init na. Alas 7 na ng umaga. Ramdam natin ang init. Maaga tayo nagising kaya lang late na tayo natulog kagabi. Magto 12 na. Eh nagising naman tayo ng alas 5, natamad naman tayo mag ano, maligo agad. Mga konting ikot lang. Siguro mga pag naka 10 km tayo pwede na. Let's go. Nagsusumba pa rin eh.
Nakaka 5 km na tayo mga lodi. May nadisgrasya na naman tayong kasamahan. Napabangga daw dun sa ano, biglang labas yung van. Doon sa kanto. Titingnan muna natin kung ano yung nangyari. Karga! <laughs>
Ano may kasalanan doon?
Hindi ko nga alam eh, ngayon kararating-rating ko lang din eh. Check natin kung ano nangyari.
Ano yun yung naka
Okay na mga lodi, oh. Okay na yung ating kasamahan. Hindi naman masyadong nagalusan. Saka hindi nagka-problema ata yung bike. Baka may mali doon yung ano, yung van. Bigla daw lumabas. Nasa unahan natin yung ating presidente ng LPBC. Si Idol Herman. Nakaka 6 km na tayo mga lodi. Mga 10 km lang tayo. Tapos sa kape na tayo doon kay Annalyn. Sa tambayan natin dito sa C5.
Let's go.
Wow.
<laughs> Woohoo! Wait, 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 wait! Go! Sarap! Okay, dito na tayo sa tambayan sa kapihan ni Annalyn. Tinamad na tayong umikot. Dito naman tayo sa tambayan natin. O, konti ang nakatambay ah. Sabagay, maaga pa lang, 6:20 pa lang eh. Let's go!
A few minutes later.
Yun oh, kapitlog tayo mga idol oh. Yan si Boss Jun oh. Matambay ulit tayo dito sa paborito nating tambayan. Sa ilalim ng akasya.
Wow.
Ayan oh, medyo marami-rami na rin yung mga nakatambay. Tapos marami pa rin yung naglalaps. Okay. Let's go, MRA BRON TV. Good morning sa lahat. HG.